Welcome po sa channel na to, Anderson Arce Carlos. Yan, channel name. Bali, sa video po na to, matutunghayan nyo. Ito po, table saw motor. Yan, yung mga mini table saw na nabibili online. Umabot siya ng 20,000, 30,000 pataas. So, yan. So, ito po yung motor niya. Binaklas ko para magawan ko ng video. Yan, ayan siya. Yung pantistis po yan. Pantistis ng kahoy. Yung mga mini type. So, ayan po, tinanggal natin. Ang video po na to ay meron na po akong ginawa kung paano nyo wawiringan to sa channel din, sa channel na to, Anderson Arce Carlos. Tapos kung paano nyo wawiringan at yung diagram doon sa unang video. Tapos yung second video naman, paano nyo check itong capacitor na to kung sira na. Capacitor po ng motor. So yan, kailangan pa rin. Alam nyo yung pag-check. So yan. Tapos next natin gagawin ngayon, ito pangatlong video about table saw motor. Kung paano ibaligtad yung ikot from papuntang kanan. So umikot siya ng papuntang kanan, ibabaligtad nyo siya papuntang kaliwa. Yan. O di kaya vice versa, papuntang kaliwa, yung ikot niya dati papuntang kaliwa, ngayon gagawin niyo papuntang kanan. So ayan po. Ayan yung gagawin natin video ngayon. Siyempre bago natin start yon, punta muna tayo dun sa basic niya. Dun tayo sa diagram kasi mas mabilis yan kung alam mo yung diagram. Yan. Para alam natin kung paano natin gagawin. Yan, tatanggalin ko muna yung pagkakalagay nito. So, yan po. Ito, meron tayong apat na wire. Yan, apat na wire siya. Tapos, ito yung saksakan natin. Tinanggal natin siya. So, yan, saksakan natin. Tapos, tinanggal din natin. Nakatanggal din yung capacitor. Ayan. So, nakatanggal din yung capacitor. So, ayusin lang natin. Ayan, para makita yung capacitor. Ngayon, gaya po nasabi ko, dito muna tayo sa diagram para lubusan natin maintindihan yung pinapaliwanag ko. Ito, gagawa tayo ng diagram mga boss. Ito. Bali, ito pong motor na to, may dalawang rewind yan. May dalawang rewind yan. Ito. Ayan, ayan siya. May dalawa siyang rewind. Ayan. Kung papansinin nyo yung dinrawing ko, isang dito sa left, start siya, tapos ayan, parang coil. So, yung tinatawag kong sa drawing na to, ito yung pinaka, assume lang tayo na ito yung rewind niya. Tapos, continuous lang siya. Kung mapapansin nyo, diretso. Walang patid, diretso. Ayan. So, kung itetest nyo ng tester yan, dapat gagalaw yan dito. Duluan. Ayan, ito, green to green. So, hanapin nyo yung kapares niya. So, ayan, ganun po yung pagtetest. So, ito po, Meron tayong wire dito na green to green at yellow to yellow. Yan. Ito yung green natin. Green 1 at green 2. Ito naman po yung ating yellow 1 at yellow 2. Yan. Yellow 1 at yellow 2. Ngayon, gagawa rin tayo ng saksakan, siyempre. Saksakan natin para sa, yan, saksakan. Tapos ito yung linya niya, yung wire niya. So, line 1. Ito yung line 2 natin. Yan, line 2. So, ito po, itatap muna natin para, yan, tap muna natin siya. Wiringan muna natin. So, ito po pala ang unang rewind. Tinatawag po itong running winding. Yan. Medyo malabo sa ano natin, camera. So, running winding. At ito naman, starting winding. Yan, starting po. Starting winding. Ito, i-wiringan na natin. Yan, wiringan muna natin bago natin pakikita kung paano ibaligtad. Siyempre, dapat ito muna yung basic. Yan, wiringan muna natin. So, ito po, balik tayo sa diagram pa rin bago natin i-actual dito. Ito, line 1, ang galing ng kuryente. Da-drop natin yan. Yan, tatap natin sa green 1. Yan, nagtap po siya sa green 1. Tapos line 2, tatap natin sa G2 o green 2. <coughs> So, ito po yun. Tatap natin. Yung saksakan natin. Yung sa diagram natin, yung G1 nagtap sa line 1 at yung G2 nagtap sa line 2. Ito yung saksakan natin. Yan. Yan, tatap lang natin siya. Yan, ganyan lang po kadali. Yan po yung pinaka-running natin. Running winding o yung pinaka-primary niya. So, yan. Ito po, para makita nyo rin, yung position ng running winding. Ito. Ito yung pinaka-motor natin, yung bilog sa harap, sa bandang dito. Bilog yan. Tapos, dito merong unang layer na naka-rewind dyan, na wire. Ayan, may naka-rewind na wire dyan. Tapos, ito yung pangalawa. Pangalawang layer na papatong. Tapos, ito na yung pinaka-armadura o yung pinaka-sentro niya, yung armature niya. So, ito pong una na malapit dito sa housing. Ito po yung tinatawag nilang running. <clears throat> Running rewind. Ayan.
Running rewind. Tapos ito naman, itong malapit sa armature o yung armadura niya, ito yung tinatawag na starting rewind. Yan, starting rewind. Kaya pag nasira ito, nasunog yung sa loob, matatanggal din yung ano, matatanggal pa rin ito, tatamaan pa rin yung starting kasi mauna matatanggal yung starting pag nasunog yung ating running winding. Yan. So balik na po tayo dito. Dito muna tayo. Yan. So running winding nakatap na sa ating saksakan. Ngayon itong yellow, meron tayong natitira, dalawa yellow. Ayan, tatap natin. Yung isang yellow, itatap natin dito sa G1 at doon sa line 1. Yan. Bali, diretso lang yan. Bababa lang natin. Yan, tap na. So ito, tatap natin dito para dire-diretso. Ayan. Tinap ko lang siya. Papansin nyo na naitap lang natin siya dyan. Ayan. Yellow at green pinagsama at yung papunta doon sa saksakan o line 1. Ayan, ito po yun, mga boss. Napakadali. O napakadali. Tapos, ito, may natitira pa tayo. Yellow, yellow 2. Dito napapasok yung capacitor, mga boss. Yan, tatap natin yung capacitor. Dulo, ito yon, yellow 2. Didikit yung capacitor. Tapos, yung dulo ng capacitor, ito yung tatap dito sa line 2 at G2. Yan, gagawin natin para ito po yung dulo niya. So, ito yung dulo niya, yellow 2. Kanina, ito, natap na natin yung yellow 1. So, yellow 2 tayo, ito yon. Tapos, itatap natin sa capacitor. So, ito po yung capacitor natin, may dalawang linya. Tatap lang natin sa dulo ng ating starting winding. Yan. Yan. Tapos, ito, isang linya pa. Itatap natin dito sa green. Sa green na siya. Yan, yan po. <clears throat> Yan. Napapansin nyo na natapos na natin siya. Kung walang problema yung motor nyo, saksak nyo yan, aandar na yan. Yan. Obserbahan nyo lang po. Ayan. Natap na natin siya. Kung wala yung capacitor, kung tutusin, nakaseries lang siya sa capacitor yung ating pinaka-starting winding. Yan, yung dalawang yellow, nakaseries lang sa capacitor. Pag tinanggal yung capacitor, itong yellow parang dumikit din dito sa isa pang green. Yan. Kaya lang dumaan siya ng capacitor. Ayun lang yung pagkakaiba ng running winding sa starting winding. Ito. Mapapansin nyo, nag-series lang siya sa capacitor. Yan. Ito, walang capacitor dito. Yung ating running winding. Ito, starting. So, yan po. Ito na yung pagbabaligtad, mga boss. Halimbawa lang, ito, ginawa natin na diagram na yan. Yan, winiring natin. Halimbawa lang, sinaksak nyo yan, umandar siya papuntang kanan yung ikot o clockwise. So, pakanan. So, pakanan po yung ikot. So, paganyan. Yan. Paganyan yung ikot niya. Papunta dito. So, clockwise po yung ikot. Ngayon, pag ibabaligtad natin yan, mga boss, ito, pakita ko sa inyo kung paano. So, gagawa muna tayo ng diagram. Diagram pa rin para mas mabilis.
Saksakan. Yan, line 1 at line 2 pa rin. Tapos ito yung rewind natin mga boss. Running winding. Running winding at starting winding. Starting winding. Tapos capacitor. Yan, may capacitor tayo. Capacitor, tapos yun, running winding at starting winding. So yan. Gaya pa rin nung sa taas, yun, si G1 at G2. G1 at G2. So green 1 at yellow 1 at yellow 2. Yan. Gaya na nakikita nyo sa taas, running winding pa rin. Tatap natin yan. So pababa pa rin. Baba natin mga boss. Tap natin yan at tap natin. So yan. Walang pinagbago dun sa running winding yung pagkakatap. So makikita nyo walang pinagbago. At dito. Yan. Parehas na parehas yung pagkakatap niya sa running winding at yung saksakan natin. Ngayon dito magkakatalo yan mga boss. Yan, tignan nyo. Ito yung capacitor natin nasa kanan. Yan. Ito naman, ito yung yellow 1 natin. Yellow 1. Yan, medyo lumalabo kasi. Ayan, ayusin ko lang yung camera natin. So ito po yung yellow 1 natin mga boss. Yan, yellow 1. Itatap natin to dito sa G2. Yun. Kita nyo. Samantalang yung yellow 1 natin dito, nagtap siya sa G1. So ang nangyari, pag pabaligtad yung ikot, pag pakaliwa, nilipat natin yung pagkakatap nung yellow 1, nilagay natin sa G2. Imbis na sa G1. Yan, binaligtad natin siya. Tapos ito, yung galing ng capacitor, nilipat natin dito sa G1. Yan. So yan. Makikita nyo na ito, pagkakatap dito, dapat dito yan. Inilipat lang natin dito sa G1. So yun, nagtap siya dun sa kabila. So umiikot siya. Yan. So nag-reverse lang yung ating, ni-reverse lang natin yung pagkakatap ng ating starting winding. Yan, para bumaliktad yung ikot. So ayan, ganyan lang po kadali. So gagawin natin dito mga boss. Yan, babaliktad lang natin. So tatanggalin natin tong yellow na una. Tatanggalin ko yung yellow na una. At yung sa isang capacitor. Ito tatabi ko muna, dito nang galing yan. Yan, inakyat ko sa taas para hindi ako malito. Yan, inakyat ko sa taas, ayun, binitawan ko. Tapos kukunin ko itong isang linya na galing sa capacitor. Yan. Yan, tinanggal ko siya. Yan, babalik ko lang yung green na tanggal. Yan, tatap natin ito dito. Yan. Yung capacitor. Yan, binaligtad na natin. Tapos ito namang isa dito. Yan, dito siya.
So ayan. Pag ganyan po, isaksak nyo yan, babaligtad na yung ikot ng ating motor. So pakaliwa na yan. Kung gusto nyo ibalik ng pakanan ulit, ito lang naman, iikot nyo lang yan. So iikot lang. Tatanggalin nyo lang ulit at ibaligtad nyo lang ulit. So yun po, ganun lang kadali mga boss. Ang pagbabaligtad ng ikot ng isang motor. Yan, magagawa nyo po yan sa motor ng compressor, ganun din. Kaya lang pagkakaiba nila, merong centrifugal switch yan, yung sa motor ng compressor. Ito, dito. Imbis na capacitor lang po yung nakalagay dito, meron pa nakatap dito yan. Yan. Merong switch tapos capacitor na naman. Ito yung pinaka-starting capacitor. Switch tapos starting capacitor. Bali dalawang capacitor. Yan. Naka-series po sa running winding tapos naka-parallel naman dun sa isang capacitor. Yung switch at yung isang capacitor. Yan. Ayun po yung pagkakaiba dito sa motor na to, dun sa motor ng mga compressor. Yan. Pero may video po tayo niyan kung gusto nyong malaman yung pagwa-wiring dun sa motor ng compressor. Yan, may video din ako. Tignan nyo lang po dun sa channel ko, Anderson Arce Carlos. Yan. Nandiyan po, kompletong-kompleto. Yan po, puputulin ko na yung video. Mapahaba na. Maraming salamat. Subscribe po at like na rin bilang suporta.